Alam niyo yung sa Matthew seven fifteen, yung wolf in a sheep clothing. Kasi ito yan, di ba merong lumalapit sa inyo? Umakyat mga sa bahay niyo eh. At mangangaral na hindi daw relihiyon yung dala nila, tapos hindi daw sila mga akay, tapos yung gusto lang daw nila is tanggapin nyo na si Jesus is yung Lord and Savior, ganon. And then, syempre, ikaw, Kristiyano, sasabay ka. Then, pag sumabay ka sa kanila, yon, i-invite ka nila sa church nila, okay? At pag na-invite ka nila sa church nila, so, syempre, pa, uh, papakibagayan ka nila ng todo, uh, kakaibiganin, uh, ipi-feel sa'yo na special ka. And then, minsan, bibigyan niya pa ng bigas, tsaka sardinas, at tsaka noodles, ganon. And then, pag naka-feel ka na ng parang may utang na loob ka na sa kanila, yon, i-invite ka nila into baptism, okay? Pag nabautismuhan ka na nila, so official na member ka na ng church nila. Then, at pag official ka na na member ng church nila, so papangaralan ka ng tithes ng ten porsyento. At pag hindi ka magbigay, sasabihin na magnanakaw ka. Gagamitin yung Exodus twenty fifteen ba yon na against sa uh, Ten Commandments yung pagnanakaw, at sa First Corinthians six ten na ang magnanakaw ay hindi makakapasok sa langit. At syempre ikaw naman, madi-discourage ka. Kasi nga, yun, pera-pera pala to, ganun. At pag ma-discourage ka, syempre maisip mo na parang gusto mo nang bumalik sa Katoliko. Nun, inom na ako kape. At pag feeling mo na parang gusto mo nang bumalik sa Katoliko, ito, doon na lilitaw yung mga paninira nila sa Katoliko. Yung mga conspiracy theory at kung ano-ano na yan, yung mga false uh, accusations nila about sa mga rebulto na sinasamba daw kahit hindi naman. Yung mga fake news nila about Inquisition, tsaka yung mga kasalanan ng mga pare, kung ano yung pinapatong-patong, at doon na sila magmamalinis. At sa kanila daw magbabago yung buhay mo. Yon. At kung hindi ka sasamba, pupuntahan ka nila sa bahay nyo. <laughs> So, yun lang.